Guys, umuulan. Titingnan natin dito sa labas. Nandito tayo sa terrace ngayon. Umuulan siya. Ayan, alaga ko. Ayan, alaga ko guys. Mm. Mm. Oh. Um. Ito si Kuriko. Ayan si Kuriko. Kuriko! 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 Ang alaga kong ibon. Kuriko! Kuriko! Ayan. Ito yung alaga kong si Kulit. Kulit! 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 Kulit, kulit, kulit! Ayan, si Kulit. Kulit! Ayan, si Ponte. Pusa. Ayan. Ito si Kon. Ayan. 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 Ayan, si Kuriko. Kuriko! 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 Umuulan siya. Ayan. Mm-mm, alaga namin ay ko ay kulit-kulit, si Kulit, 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 kulit. Si Kulit. Ayan. Umuulan, umuulan. Ayan, sana kami makalabas. Punta sana kami ng palengke. Umuulan siya. Ayan. Umuulan guys. Ulan. Ambon-ambon siya. Oh. Ayan. Dito kami guys. Dito ako ngayon sa taas ng terrace. Oh. Umuulan kasi. Ayan. Ito yung alaga ko. Si Kuriko.